Aklan, isang binatilyo ang misteryoso raw naglaho sa Aklan River. Hinala tuloy ng ilan. Di umano, hindi ito simpleng kaso ng pagkalunod. Ang ilog kasi pinaniniwalaang may bantay. Nitong nakaraang buwan pa ang fiesta sa Aklan. Ngunit meron pa rin silang pabanda sa tabing ilog. Pero hindi raw sila tumutugtog para magsaya. Panawagan kasi nila ito sa kanilang kabanda na ilang araw nang nawawala matapos daw malunod sa ilog. Ngunit may ilang naniniwala na ang binata hindi lang basta nalunod. Di umano may kumuha sa kanya.
May kaharian sila dyan sa loob. Naniningil sila pag may nag-iingay at saka hindi kilala kasi yung bata, hindi taga rito.
At ang nangunguha raw sa ilog na videohan pa? Meron ba kayong nakikita? Ito ang ilang linggo ng laman ng balita sa isla ng Panay.
Kung proceed mo dito, search mo itong area na to.
Tungkol sa maaksyon
Okay, safety first, guys!
at dibdibang paghahanap sa nawawalang binata sa probinsya ng Aklan. Siya ang kinse anyos na si Jhorus, panganay na anak ni Rosebell. January twenty-nine nung nagpaalam daw si Jhorus sa kanyang ina.
Bukas ma, may dula-dulaan kami doon sa pulo, sabi niya.
Pinagsabihan ko pa, sabi ko sa kanila, baka kung saan kayo pupunta, lumingon lang siya sa akin tsaka ngumiti.
Pagpatak ng alas dos ng hapon,
May na-receive na lang na text na may nalunod nga mula doon sa area ng pulo.
kwento ng kaklase ni Jhorus na si Ken.
Swimming na tayo?
Nagkayayaan daw silang maligo sa ilog pagkatapos nilang mag-practice. Nangahas daw silang tumawid sa kabilang bahagi na may layong five hundred meters.
Kalmado lang yung ilog.
Pwede nga.
Dun sa part ng linaw, di kami tumawid kasi alam namin na malalim at dito kami dumaan sa may baba.
Pero bumuhos ang ulan, kaya nagdesisyon silang bumalik.
Yung pagtawid namin by two, si Jhorus nakasakay na sa likod ni Ains. Napulikat si Ains. Tinulak ni Jhorus si Ains sa ilalim ng tubig para si Jhorus yung nasa itaas.
Tapos si Ains, marunong kasi siya lumangoy. Bumalik siya ulit sa kabila. Dinala man ng agos. Napunta siya sa may linaw. Linangoy ulit ni Adrian kung siya sa mismo nawala, di na na nakita.
Yung team po natin immediately conduct search and rescue operation. Naging challenge lang talaga is yung deep uh, water level doon sa site na sa around fifteen to nineteen feet.
Ang twenty-four kilometers na Aklan River ang pinakamahabang ilog sa probinsya ng Aklan.
Yung Aklan River po natin is one of the violent river here in Panay.
Dahil sa lawak at laki nito, hirap silang matukoy kung saan napunta o inagos si Jhorus. Kaya nagbayanihan ang lahat sa paghahanap.
Ito yung mga grupo ng divers, yung mga taga Region six na mga taga Philippine Coast Guard.
May mga bahagi pa ng ilog na hinukay ng backhoe. Ang ikalawang araw ng search and rescue operation, kaarawan pa man din ng tatay ni Jhorus.
Birthday ni Papa mo bakalan! Birthday mo lang ito kay Papa mo! Yan! Hindi si Tita! Palangga ka ni Tita! Mo kami iyan!
May ilang mga residente na naniniwala na kaya hindi pa rin nakikita ang katawan ni Jhorus sa ilog dahil meron ritong kumuha. Sa bahagi kasi ng ilog kung saan nawala raw si Jhorus, di umano may nakatirang kakatwang nilalang.
May nakatira dyan na sirena.
Sa loob niyan, parang may kaharian.
Katunayan, hindi raw si Jhorus ang una nitong biktima. Dekada setenta pa raw, nung ang nooy katorse anyos na anak ng mag-asawang Luz at Jose, misteryoso rin daw na nawala sa ilog.
Punong-puno na yung bangka. Pero nagpumilit siya na sumakay ng bangka. Medyo pumailalim doon sa may sinasabing may bato dyan na kung saan ang tubig ay umiikot dyan, ay nahulog na siya. Siya lang mag-isa ang namatay doon.
Ang makapagpapatunay raw na hindi kwentong bayan ang pinaniniwalaan nilang bantay ng ilog, ang lolo ni Ivan na di umano personal pang nakaengkwentro ang nilalang.
Nakita niya yung sirena umuupo sa bato. Nakipagkaibigan siya sa sirena na yon.
Di umano, dinala pangaraw nito ang kanyang lolo sa kaharian nila sa ilalim ng ilog.
Pag sumisid sa ilalim, binubuksan siya doon, tapos naghingi siya ng isda doon. Mabait naman daw.
Dahil sa mga kwento-kwentong ito, marami na raw albularyo ang dumayo sa ilog para tumulong sa paghahanap.
At si Jhorus na doon sa baba. Parang ayaw siya doon palabasin.
Pag lumabas ang Ace of Flower, nasa malayo na yung katawan niya.
Pati ang psychic na si Jay Costura nagtungo ng Aklan.
Posibleng doon daw makita yung katawan. Yung search din namin, wala kami nakita eh.
Nitong Biyernes, sa muli nilang pagtangkang masisid ang pusod ng ilog, mahanap na kaya nila ang nawawalang si Jhorus.
May napansin po kami na curve doon sa ilalim ng tubig. Malakas po yung current. May butas po siya.
At may lumutang ding video na nakuhanan daw ang sinasabing kakatwang nilalang. Titigang mabuti. Ano ito?
Parang babae na mahaba ang buhok.
Parang bantay sila sa tubig.
Samantala, may isa pang anggulong tinitignan ang taong bayan.
Baka pinatay yan, tapos nilibing nila.
My own opinion lang, hinayaan nila siyang malunod at tinago ang katawan niya malayo sa river.
Kasi may lumalabas na doon ng mga foul play daw.
Okay, safety first, guys!
Walang bibitiw dahil pilit nating sisisirin ang mga kasagutan. Sa aming pagbabalik.